What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kami nga po pala ay nagkatay po ng manok.
Wow.
Magkakatay po kami ng manok na Tagalog at arihoy aming uulamin ho ngayon. Tingnan nyo naman ho ang aming Tagalog na manok. Ay, talaga sariwa-sariwa ho, kapapatay pa lang ho. Kailangan po pala ay nag, ano, papakulo po ng tubig at dito po yung mamaya isusulbot po ng mahimulmula na. Ari nga kami si Burluloy ho, nagpapakulo at ako ho'y nagbibideo lang din eh. Yan ho, kita nyo naman, nilubog na ho yan. Yung manok na yan at babalahibuhan na ho yan. Nang makatay na ho. Ay, kita nyo naman. Talaga, halos lumanga hoy. Lunod siya ngayon. At ari naman po, ang aking pong kumpare, kumuha ho ng tubig na malamig at ari inumin ho namin. Mamaya ho'y mahirap naman hong kumain nang wala man lang ho pantulak. Talaga tinisting na ho agad eh. Talaga may pag-inom ho agad eh, kakukuha lang. Po, ang amin si Buspugo. Ay Lunes na naman ho ngayon. Di siyempre mga rin na naman ho ang kakarga. Ay kami lang ho talaga yung nagtataka din eh. At gada pupunta ho din eh ng Lunes. Eh lagi ho rin may bangas. Eh ano nga, pinagkakagawa na rin sa kanila. Ay tingnan nyo naman ho. Ah, para ho nakipagbabag na naman ho eh. Eh wari ko ho rin nasuntok na naman doon sa kanila. Ay! Hinihimulmula na po lang si Burlulo, yaring ano, Tagalog na manok. Kita nyo naman, mas madali hong himulmulan niya kaysa ho dun sa mga forty-five days. Madali hong matanggal ang balahibo ng ganitong Tagalog at saka napakasarap po nito, malasa ho ito. Talaga lalo na kung tinulan luto.
Wow.
Ay, hindi ko lang ho alam ngayon kung anong luto nito. Ano ka luto? At dumating pa ho rin sa namin bata, galing pa ho ng Binangonan Rizal. Ay parang namayat ho doon, ay magpapataba na daw huli agad din eh. At sabi nga marami daw pagkain din eh, pagkawala siya. Kaya lang hindi naman ho pagbigyan yung batang yan na tumaba-taba uli. Tinatanggalan na ho ng balahibo. Kita nyo naman. Kalaki ho ng manok na yan. Yan ho mamay lalantakan na uli yan. Sa galing ho magkulis na rin namin si Burluloy na rin eh. Sampu ho rin sa buong kisaw sa pinakamagaling ho magkulis ng Tagalog na manok. Kita nyo naman ho, puging-pugay. Sa mga nakakakilala ho din eh. Sana naman po pa-share naman po. Eh, kaya tinaho at ako ngayon na magagayat daw ho. At si parang Julius ho yan, oh, medyo tinatamad ho ngayon.
Tatangahin pati.
Pagka ho dumating ang kanya hong aring kanyang bata, ay talaga hong gayon ho yan. Pag minsan may pahiga-higa na lang. Kuha naman ho ng tubig, hindi malaking bagay na din niya ho, yung pagkuha niya ng tubig. At nang may mainom naman ho.
Yes na. Some people.
Masarap na naman po namin kainan mamaya.
Kakalimutan ng sili.
May sili yan, hindi mawala sili.
Paborito.
Andito po aming parikado po, may toyo po diyan. May suka po, tsaka yung magic sarap, tsaka po yung sili po, hindi namin nakakalimutan. Tsaka meron din pong oyster sauce, baka naman po, mamasitas. Tsaka may paminta po, may paminta po kami dyan. Tapos nga po pala, yung mga, kami po yung nagkatay po ng isang Tagalog na manok, ay meron pa pong binili yung aming bus ambo. Ari po yata ay, atay balunan po daw aray. Ilalahok daw po aray sa amin lulutuin.
Wow.
Pare ko ari adobo sa kataho eh, itong luto nito. Eh ako naman ho hindi luluto nito, at ako lang ho nagagayat din eh, nang ako naman ho makasama naman ho sa video. Wala, kinalaho rin mga aray. Mahirap din ho.
Ayos tayo, bata.
Nandiyan yata to yung dito sa balikat.
Ay ho, kinakatay na ho Tagalog na manok.
Hindi kulis na rin, hindi sa eh.
Ari nga ho pala ang aming magkakatay din eh.
Wow, galing.
Yan ho, ang magkakatay namin diyan. Matador ho namin niya, si parang Julius Suya, kung tawagin ho si Hepe.
Shoutout po kay E J na isa ding matador.
Shout out daw po kay parang E J, yung nakasama nung isang araw sa aming vlog, si parang E J.
Nasa maganda ano?
Hmm.
Magandang ano?
Naku, hindi pa alam. Kaya tao dito eh.
Nakasama po yun. Ay, kita nyo naman ang Tagalog naman, oh.
Takte.
Wala naman. Shoutout nga po pala sa aming Ninong Dane na nasa Chicago. Nandito na po uli si Utoy Ujon. Nino.
Okay, tuturuan kitang magkatay.
Paano ka pare yan? Ang pagkakatay na yan?
Halika, at ako hawak ng video.
Wow naman, quality.
Oh, paborito. Kuel.
Kinakatay na po.
Yan, lumabas na.
Pare, galing mo magkakatay. Nakakaya sa ating mga manonood yan.
Opo.
Shoutout mo sa ano.
Shout out.
Shoutout daw po. Sino ka shoutout mo?
Jowa ko. Hindi mo lang.
Jowa daw ho ni Rujo. Sino ka jowa mo?
Eh, malalaman.
Eh, hindi pala ho alam kung sino jowa. Mahirap din na rin tao ito. Ito, hindi pala kilala kung sino jowa. <laughs> Po. Sariwang sariwa po yung manok na yan.
Oo, ng itlog.
Kung sa gulay po ay sariwang sariwa. Ah, may itlog nga po. Ano niya pare? Pakita natin sa ating ano. Ay! Kasarap mamaya niya lantakan. Quality quality.
Oh! Tanga na.
Kita nyo naman po ang itlog po ng aming kinatay na Tagalog na manok.
Nangyari kay parang Bili.
Ay, ang dami ho. Bali tatlo ho. Ang itlog. Maganda pala ho ito pagkakarning Tagalog. Oh, hindi kagaya ho ng binibili natin forty-five D C ano. Hindi ho masarap kainin. Ito ho talaga masarap kainin. Pero at nagkakatay pa ho ang aking kumpare.
Rico.
Talagang pinupulido ho na yan.
At ari naman ho, ah, si Burluloy, ginagayat na ho rin atay balunan. At mamaya ay maluto na. At mamaya ho'y para naman masarap na naman ho ang pananghalian. Siya nga po pala, ito pong aming manok na Tagalog po ay galing po sa aming kumpare, paring Baki po. At alam niyo naman po, ayaw na ayaw na nagugutom ang aming team Kabugnoy. Doon po nang galing yan, yung aming manok na yan. <laughs> Nakahawak lahat daw ng ipot, si Burluloy, ayaw nang magayat eh.
Aba.
Ititigil na. Aming atay baluna, si Boss Ambu po. Boss Randel, shout out niya pala. Andito ang Boss Ambu namin.
Abay, isang out mo na si Ima.
Ari po, eh, pakukuluan muna po at lalabugin po ng kaunti at medyo ano po are, makunat-kunat ho. Lang ho kami nagbablog eh. Baka ho kami mag-isang buwan pa lang po. Sana naman po isuportahan niyo po. Eh, kita niyo naman ho kung magkayaw. Hapit na hapit ho are. Ay, kitang-kita. Sa pagkakayod din lang ho, ay hustler ho ito. At dati ho rin binabayaran mo pagdating sa pagkakayod. Ayan, mag-
Okay, dito naman po tayo kay Kuya Pogo, Kuya Poji, na ngayon nagagayat ng papaya para sa ating manok na Tagalog.
Ah?
Shoutout po kay Kuya Poji sa taga San Pablo. Shoutout po kay Ninong. Ari po ang inyong paboritong ano, si Poji.
Oo.
Oh, yan na po, kumpare ko. Oh, talaga naman. Kamay ho!
Mag-aadoba at ay, ano,
Adobo sa gata with chili. Guys, paluto na po ang aming pong adobar. Adobo sa gata. Sa amin, nag-sponsor na din po namin sa laan nang hindi naman nakakaya sa manonood.
Wow.
Ay, kita nyo naman kung gaano kalaki ho aming salaan ngayon. Pag sa gandang arihaw, arihaw galing kay paring Bakihaw, diniw sa may nagbigay ng manok sa amin. Ari aming team Kabugnoy ho. Oh, quality quality, matitimusan na mamaya yan. Quality nga naman, busog na naman ang team Kabugnoy nito. Madami na naman pong makakain ng inyong Kabugnoy. Nahari kami isang team Kabugnoy ng kanin. Nang ari naman daw ay lumamig-lamig naman, nang mamaya ho ay pagka-ari kinamay na ho namin, eh di, madali-dali nang hindi na ho masyado mapaso. Mamaya ho ari labanan na ho. Panoodin niyo ho kami mamaya kumain kung gaano ho namin katindi sa karning kainan. Ay, sa magsasandok na lang, kitang-kita niyo naman ho kung gaano kapugay. Ay talaga namang. Tara, yung gata daw, yung gata.
Lalagyan na po ng gata. Pangita-pangita na po at naglalagablab na po ang aming gatong. Ari po, salaan. At iba pa ho ang sasalain. Nakasala ho din sa may puwitan na eh. Yan na ho, kita nyo naman, may nag-sponsor ho namin sa laang yan. <laughs> Asinsado na ho ngayon, Team Kabugnoy eh. Bago ho ang timba namin. Oh, kita nyo naman ang timba, oh. Ha, quality ho yan. Saka rin sa laang ari ho. Tsaka yung sa, mag, sa mga mag-i-sponsor ho diyan, ay kahit ano, natanggap po kami.
Gcash mo, ibigay mo pare.
Mamaya ho, ay talaga naman, nakulo na. Mekos-mekos na uli po yan. Quality quality, eh, ating magluluto. All around po yan. Pwede pong magsasaranggola, pwede pong magtitimbang. Pwede rin ho magluluto. At saka ho mag-inom, pwede rin ho.
Wow.
Dala ho lahat. Dala ho pati ang uyaw, kahit bagay-bay. <laughs> Manigas! Rona! <laughs> Sayang lang ho, pasensya na ho. Kita nyo naman, habang pagluluto, eh, kulitan-kulitan pa ho. Garni ho talaga dito, mga Team Kabugnoy. Si Utoy, Ujon, eh, napakisuyuan ko, ay kumuha muna ako ng tubig at arihinawa namin ng kamay. Kahirap naman nung kumain ang kamay namin ho'y madumi. Eh, nakakadiri ho pagkagayaon. Kailangan ho talaga malinis. Quality quality po yan. Talagang lapot-lapot ho.
Wow.
Quality quality. At luto na po. Sabaw, maiga pong maigi. Hinango na po na aking kumpare. Kita nyo naman po, ay quality. sixty lang po ang sandok. Papaya lang po yun. <laughs> Kung luto na ang aming adobo sa gata na manok. Tagalog na manok po yan. Tsaka may lahok po yan, atay, balunan. Guys, nilalagay na po ang aming pangulam. Quality quality po ito. Papaya. Napakasarap po.
Ako ang nagwagi!
Guys, hanggang dito na lang po ang aming video. Sana po inyong nagustuhan. At kung inyo pong nagustuhan, paki-like, follow, and share naman po. Paalam!